Ang mahal nito. Ano pong meron dito?
Ay, yes ma'am, ano po siya, art in a bottle po namin yan po.
Ang nagpamahal po dyan is yung art.
Art tsaka yung artist po.
Etong mga art po, sino po ang mga gumawa?
Famous local artist po yan. Local artist in the Philippines po.
Famous local artist. Nagtataka kayo dahil mga twenty-two thousand, eight thousand famous artist in the Philippines kung bakit nagmamahal yan.
Kasi po na... Pero ilang years yan?
Ah!
Ha?
Ilang years?
Regardless of the years, ang laman niya is Fundador Light.
Kaya ko yan.
Ang binabayaran mo lang is the art, which was made by one of the most famous
Mm-hmm, galing.
And who is he?
artists in the Philippines. He is Romeo Lee.
Romeo Lee. At kakaiba dito.
Yes. Ano yun?
Alam mo bakit?
Bakit?
May Starbucks ang Fundador.
Starbucks?
Mm,
Emperador?
Emperador. Ah,
Ay, oo nga.
Try niyo po yung mga bestseller namin sa bar infusion.
diba? Gusto mo ng ano, Emperador Frappuccino?
Yung kape nyo po, may brandy.
Yes po.
Two shots and half siya na.
Ay, tara, tara! Libre! Libre!
Libre! Libre!
Libre ko! Libre ko! Libre ko!
Libre! Libre!
Libre ko! Libre ko!
Try niyo yung mga bestseller natin, macchiato po, ma'am.
Try natin! Libre! Libre daw ni ate. Tara. Try natin ang, ano po yung bestseller nyo?
Macchiato matcha frap po, ma'am.
Ay!
Macchiato na may Emperador!
Two shots and half lang siya ma'am.
Sino gusto?
Ako, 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 ako!
Sino gusto mag-try?
M P Matcha Prop!
M M P Matcha?
Pero meron talaga siyang ano, ah.
Two shots and half lang.
Macchiato daw masarap.
Macchiato, sige, sige, macchiato.
Oh, M P Macchiato po. Macchiato po isa.
Bestseller po namin siya, ma'am.
Oh, bestseller daw.
Ay, bestseller!
Sino pa gusto?
Boss, bestseller daw nila yung M P Macchiato Prop!
Pengi kaming kalahati lang.
<laughs> Oh, dalawa na po, M P Macchiato Prop.
Isa-isa sa akin.
Tingnan natin, malaman natin kung talaga kung gaano kasarap
Malaman natin kung anong lasa ng Emperador plus kape.
na may alak. Alak. Oh.
Masarap?
Gusto mo?
Gusto ko.
Emperador na may kape?
Masarap yun.
Ewan ko.
Tikman natin.
Tikman natin. Tatlo na daw po, tatlo. Si step five. Step no. Step yes. Step five.
Oh.
Oh, di ba lumabas?
Lumabas, ang galing. May entrance.
Ay, ang tara, nagpantropiko agad.
Gusto mo ng ano?
Starbucks. Starbucks Emperador.
Ah, Emperador uh, Macchiato Coffee. Sige. Okay, apat na po.
Idol, idol, ano yun? Emperador Macchiato. Emperador?
Emperador Macchiato Coffee.
Yes, kakaiba to, iba to, iba to sa mga normal na mga ano, meron sa alak to.
Patikim naman. Dito lang to meron sa Iloilo.
Ilo.
Ay, lupit.
May alak yung kape?
Yes?
Alok?
Talaga?
Kape, may alak.
May alak?
Halika dito. Gusto mo kabahan?
Yan!
Yan.
Para ninenervyos ka sa mga ginagawa mo.
Para kabahan ka naman sa mga ginagawa mo.
Para marunong kang ano yun, manervyos.
Kape ba to?
Kape na may alak. Ayan.
Oh?
Pampalakas ng loob at the same time, para kabahan ka.
Pampatibay. Ay, kape talaga yan? Ay, may alak talaga.
Oo nga.
Tingnan mo kung paano nila ginagawa.
Alak yan, alak.
Ala, ilibre mo ako?
Masarap sabi ni Moto one six.
Ala, si Moto one six.
Alam mo, kahit ano yung gusto mo rito, ililibre ka namin kasi ka sa kabila ng maraming sinasabi sa'yo na alam natin hindi totoo,
Hindi pwede yun. Hindi pwede. Hindi pwede.
Ah.
Hindi pwede.
love ka pa rin ng All-Star.
Yan. Kasi alam naman natin kung ano yung totoo.
Mahirap. Baka
Oo.
Mahirap yan.
safety na lang.
Mga, ay. Ay, parang gusto ko nang tikman. Pwede na yan, pwede na yan.
Ay, sila.
Ano yun, gatas?
Ha?
Gatas?
Ang hilig mo. Oo, gatas. Amaze na amaze si Pacboy.
Uy, baka maglasing ka ha. Baka maglasing ka. Huwag ka maglalasing masyado ha.
Ah, di ka.
Titikman ko lang, titikman ko lang.
Di ka siya.
Uy, idol.
Ah, di ka.
Baka malasing to.
Ano ka ba?
Ay, ngayon.
Nakakatakot pag lasing to. Hindi mo alam pag naglalasing.
Ano ka ba? Lasing yan o hindi? Pareho lang ng ginagawa yan.
Uy, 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 uy.
Lang. Ayun lang.
Kakampi tayo dito. Huwag kang ano dyan.
Tingnan mo, kung
Naglalasing pag naglalasing.
Pagtanggol mo.
gaano kakinis yung ulo niya,
Ganon kakalok.
ganon kapurol yung laman.
La!
Tingnan mo, tingnan mo. Mo, tingnan mo.
Uy, magic!
<laughs> Magic!
Magic! Ano nangyari? Naging pongkan. Galing oh.
Naging bongka no?
Naging pongkan. Naging balat ng pongkan.
Grabe naman kayo sa ulo ko.
Bongka na bongka!
Ay, ayan na, nilalagyan ng ano, prop, ng whipped cream.
Ay!
Ano ba? Ano to?
Mukha oily.
Ba't may oil?
Libre oil, di ba?
Ano to, hotdog?
Ano ba yan? May sarili kang ano, paggawa ng ano, look.
Ma mama, mamantika pa sa hotdog yung ulo mo.
Ano ka ba pwede pagpirtuan dito?
Ano yung alcohol? Ang lagkit. Uy, pero ano yan ah? Healthy.
Tama yun.
Healthy yan. Kasi
Naglalangis yung mga naglalangis.
Oo, oh, hindi pwedeng tuyo yung ulo
naglalang...
Healthy yan, healthy.
natin. Wala tayong langis sa mo.
Yung mga ano yun, no?
Yung laman lang yung hindi healthy.
Pag nilagay...
Libre mo kami.
Ting.
Oo, sis. Ano ka ba naman?
Oo naman, sagot yan.
Mali.
Sagot ng idol mo to yan.
Pero,
Napakabait
Idol mo, idol ko, idol nating lahat, Idol
Napakabait talaga ng sis ko!
Idol!
Moto!
Wow! Ay, padandam.
<laughs>
So ngayon, papatikim natin sa kanila mga idol yung tinatawag nila ditong Emperador Macchiato Coffee.
Ito na po.
Ayan na.
Hindi ba tayo magpururot nito?
<laughs> Ewan ko.
Hindi ba?
Titingnan nyo. Kasi ako hindi talaga ako umiinom. So, malalaman natin from them kung ano nga ba lasa at kung masarap nga ba talaga yung pinagmamalaki nilang bestseller nila na Emperador Macchiato Coffee.
So, ito na yun.
Tama po? Okay, Pacboy.
Ito ang mga kailangan mo pag ano, pag tag-init, ito talaga yung pang summer.
Tikman mo, boy. Tikman mo, boy.
Ay.
Wala.
Oh, ano?
Bali, apat ko lahat.
Hindi siya lasang ano.
Anong lasa?
Anong lasa?
Wala, walang, wala akong...
Ang sarap. Hindi mo malalasahan yung
May alak yun?
Hindi nalalasahan yung alak.
alak.
Patikim naman ako niyan. Ano lasa?
Ah, paano yun? Lasa alak dito.
Hindi mo talaga, parang,
Ah, sila.
parang wala.
Ay, ito lasing na
Parang wala, no?
Ah, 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 wala lang na alak.
Parang wala. Ah, teka, teka, teka.
Boss, oh, boss!
Teka.
Yung, ah, cheers, cheers.
Ano yun?
Boss, tikman mo, boss, kung anong lasa ng pinagmamalaki nila.
Cheers, pare.
Yes. Ah.
Mm. Mm. Tayo yun eh.
Pare, pare.
Hindi, hindi.
May ano, branded tasting.
Hindi aalasin to eh.
Ay, sa, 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 sa.
Yan. Kasi yun eh, dito ano.
Sa, sa.
Normal kami, normal.
Yung pare, ah.
<laughs> Normal tayo.
Pare.
Yan.
Parang iba na yan ah.
Tara, ah, dala pa ba? Dala pa.
Ay, sa, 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 sa.
Ah. Ah. <laughs> Sabi, hindi, ah, oh,
Pare, ano,
Idol, idol.
Hindi, di ako umiinom.
Ano?
Parang iba na nangyari sa kanila oh.
Oh, ano nangyari?
pare, pare.
Balita ko ang kape pampagising eh.
Pare, pare, pare.
Ay.
Hindi na pare, hindi ko pare.
Ano nangyari sa kanila?
Hindi ko pare, ko pare na.
Kaya hindi ako nag-try eh. Baka malasing din ako eh. Oh.
Oh.
Yung ko pare man dyan sa akin.
Ah, ito.
Sir?
Hindi.
Parang di lasing, parang nabaliw.
Ka. Parang nabaliw.
Ay, ka, di natin sila pala.
Ay! Dito tayo bati.
May alak tayo.
Uy, si Jawo lasing!
Uy! Ay, si Jawo, lasing na!
Si Jawo lasing!
Lasing na si Wawo!
Lasing ba yan nagkikripok?
Uy, wo!
<laughs> Nagkikripok.
No. Oh.
Nagkikripok ka, nagkikripok.
Jay! Yung kaibigan mo si Jawo.
Ano nangyari? Ano nangyari dyan? Ay, naku lang maganda.
Grip ba yan?
Ano nangyari dyan? Hindi sa yung lakad ko.
<laughs> Hindi dyan, wo! Dito tayo, wo! Dito, dito, dito.
Ay!
Pare, ikaw!
Ano ba?
Nakasemplang ka ba?
Nasa ka? Saludsod ka ata, pare. Ah, parang saludsod eh.